Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos makorner at halos hindi na magawang makakamot ng kanyang ulo sa dami ng ebidensya na hawak ang Senado ngayon laban kay Alice Guo, ay tuluyan na nga itong nawala na parang bula. Stress at emotionally drained na raw si Alice Guo, rason para hindi na ito nagpakita pa sa imbitasyon ng Senado, kung kaya't pinapahanap na ito at pinapaaresto. Bago pa man magumpisa ang hearing sa iligal na Pogo, ay muli na namang binanatan ni Senador Risa Hontiveros ng maanghang na paalala si Alice Guo.
Gusto ko nang isara ang hearing na ito. Pero hindi rin po natin pwedeng isara pa ang hearing na ito na hindi natin ganap na natukoy sino-sino ba ang kailangang managot sa karumal-dumal na mga operasyong ito na nagdala ng pahirap sa ating mga kababayan. Di naman pwede na nagpakasasa sila ng hanggang walong taon tapos pagsara ng POGO, pagkatapos niyong mabusog, goodbye na lang. Thank you na lang. Safe sa vault, sa vault ang nakubrang mga bilyones mula sa torture, scamming, at pasakit ng iba. That would not be justice. Nung nakaraang hearing, pinangalanan ni Chair Tengco si Attorney Roque na nakipag-usap sa kanya para sa Lucky South ninety-nine. Inimbita namin siya. Una nang nagkumpirma via text sa committee secretary at nagsabing hahabol siya pagkatapos ng kanyang hearing. At ina-announce sa media na ibubunyag daw niya ang King and Queen of Pogo. Kaso pagkatapos nun, bigla kaming nakatanggap ng letter of regrets dahil may hearing siya. Pero dadalo pa ba? Hindi natin alam. Hindi na. Okay. Sa mga nagtatago ngayon, the long arm of the law will soon reach you. Guo Huaping, tahasan kang nagsinungaling sa komiteng ito. Tahasan mong sinuway ang subpoena at contempt citation. You may be able to hide now, but you will not be able to hide forever.
Kung nagsipulasan at sumibat na ang ilang mga personalidad na inimbita ng Senado na alam nilang may kaugnayan kay Alice Guo, ang accountant naman nito na si Nancy Gamo ay napasakamay ng gobyerno. Dumalo sa Senado at isiniwalat ang mga impormasyong alam niya tungkol kay Alice Guo.
So sa ating hearing ngayon, unahin ko munang itanong si Miz Nancy Gamo. Uh, dahil I know that Miz Gamo has been waiting for this day since she was arrested by the Senate more than two weeks ago.
Ah, siya lang ang bukod tangi na nakuha ng Senado. Ang lahat pa ay nagtago o nagsipagpulasan. So for the record po, Miz Gamo, ah, pwede nyo bang i-characterize sa, kumi- sa komiteng ito, as best as you can po, yung nature ng relationship nyo kay Mayor Alice Guo?
Okay, si Miss Alice Guo was a client of mine. Uh, client on a per transaction basis, per project. I happened to uh, register yung mga corporations ng na pag-aari ng family nila uh, way back to twenty twelve. So, and then uh, may mga iba pang mga corporation and kasama pa rin yung dalawang uh, POGO companies. Ngayon, sa la
Yes, I'll be asking you about that a little later, Miz Gamo. Pero, so dun sa characterization po nung relationship nyo kay Mayor Alice Guo, kayo po ba ay naka-retainer? Ah, empleyado ba kayo niya? Or freelance accountant po?
free,
Paano ang description nitong lahat ng tinatalakay nyo?
freelance accountant lang po ako ni Miss uh, Alice.
Alright.
Walang uh, employment, walang retainer engagement.
Okay po. Ah, tas mamaya pupuntahan po natin yung mga iba't ibang kumpanya na hinandle nyo para sa kanya, pati yung dalawang POGO companies na binanggit nyo na.
Yes, ma'am.
Kailan po kayo nagsimulang freelance accountant ni Mayor Alice Guo?
I left uh, corporate uh, work way back two thousand nine. So, na-meet ko si Alice way back twenty twelve. After twenty-seven years of working sa corporate, nag-freelance ako until now.
Madam Chair, if I may, how uh, how did you get to meet her?
Yes, S P Pro Tem.
Uh, she was introduced by J P Samson.
Who?
J P Samson.
Who is J P Samson?
J P Samson is the nephew of my uh, employer, Baliwag Lechon Manok,
All right.
the owner of the Baliwag Lechon Manok Company.
Who was Mayor Alice? Uh, who was Alice then? Was he was she a mayor at the time?
Hindi pa po, sir.
Not yet.
Hindi pa po, sir.
Ano siya ano siya noong araw?
Um, na, I know nakabili siya ng sasakyan sa isang company, yung West Cars.
Ano, negosyante siya noong araw when you met her?
Yes, meron na siyang, nung time na yon, meron na siyang Q J J Farm at saka Q J J Embroidery.
Ngayon, ah, ito po yung mga companies ni Alice Guo o may kinalaman si Alice Guo na lumitaw yung inyong pangalan. Nabanggit nyo na yung, ah, what, well, for the record, no, Three Link Farms, Q J J Slaughterhouse, Q J J Smelting Plant, Siopao Bulilits Food, Hongsheng Gaming Technology Incorporated, at yung West Cars na binanggit nyo rin na nakabili ng sasakyan si Alice Guo dyan sa West Cars. Kino-confirm nyo po ba na pinrocess nyo yung incorporation ng mga kumpanyang ito?
Yes, because my name is indicated in all those uh, incorporation process. Just just like uh, yung mga other companies na prinocess ko, uh, all my details are there.
And,
Yung mga mga other clients ko.
and meron ba kayong ginawa pang iba para sa mga kumpanyang ito? Yung three Link, yung dalawang Q J J, Siopao, Hongsheng, West Cars. Kasi, kaya ko po itinatanong kasi ito naman po yung sinabi ninyo sa isang interview, specifically Super Radyo D C B B, uh, with Carlo Mateo. Quote, "Tumutulong ako sa registration niya sa S E C, sa B I R, nagdo-due diligence ako sa mga lupang binili niya before. Gumawa din ako ng mga memorandum of agreement, deed of transfer, assignment of shares." Close quote. So, mukha pong yung engagement nyo kay Alice Guo ay medyo extensive. Tama po ba ito?
Yung engagement ko kay Alice is on a per project basis lang. So, uh, tapsing-tapsing yan. Kung natapos ko yung trabaho ko na nirehistro isang korporasyon, deliver ko sa kanya, bayaran ako, tapos na. Ngayon, there are cases wherein um, uh, tatawagan ako, uh, magpapatulong, magpapagawa ng mga dokumento, then that's the time magre-render ako ng services. Pag natapos ko yung services na yon, tapos na. It's not uh, uh, continuous na from twenty twelve all throughout, hindi ganon. So, per, per project lang po, per services kung kailan ang kailangan ang serbisyo ko.
Madam Chair, if I may.
Yes, S P Pro Tem.
How, how much are you being paid per project by uh, Alice Guo?
Uh, Alice Guo is like an ordinary client of mine. So, kung ang singil ko sa isang kliyente ko, pag nag-process ng S E C is twenty thousand, twenty thousand din siya. Kung nagrehistro ako ng B I R niya, uh, fifteen thousand, fifteen thousand din ang singil ko sa kanya. Alice Guo is never a special client of mine. She is just an ordinary client.
Kaya nung nakilala mo si Alice Guo nung twenty twelve, if, tama ba, twenty twelve? Nung nakilala.
Yes.
Ano yung source of income niya nung panahon na yan para makabili siya ng property worth uh, twelve million sa Bamban?
There is the Q J J Farm, sir.
There is what?
Yung company niya na Q J J Farm at saka meron siyang Q J J Embroidery.
Q J J na, uh, all uh, naka naka ano sa Bamban yan lahat?
Embroidery Center.
The one in um, Bamban is the Q J J farm. The one in um, Marilao,
Zambales? Saan, saan?
yung sa Q J, yung farm nasa Bamban, nasa, I call it ano, Concepcion Tarlac.
Yung farm. Alright.
It's in Barangay Virgen de, la, de los Remedios.
Mm-hmm.
So, I don't know, uh, Bamban and, and, and Concepcion, but I usually term it Concepcion Tarlac. Yung Q J J Embroidery is located in Marilao, Bulacan.
Hmm. Naging accountant ka ba nung mga kapatid ni Alice Guo, yung tatay ni Alice Guo?
Never ho.
Never.
Never.
Si Alice Guo lang.
Yes. Ah, yung yung accountant kasi, sir, is ano, hindi ibig sabihin ako yung nagbo-bookkeeping, ako yung nagti- nagre-record ng transactions niya.
Yeah.
Hindi.
Okay.
I was term accountant kasi accountant ang profession ko.
Kilala mo yung tatay niya?
Na-meet ko yung father niya.
Mm.
Na-meet ko yung father niya, sir.
In check.
Siyempre, opo.
Mm. Sige. Thank you, madam. Kilala mo ba yung nanay ni Alice Guo?
Hindi ko masasabi na nanay, hindi ko kilala yung sinasabi niyang nanay na ang yung wala.
Wala ba siyang pinapakilala na ito nanay ko, ganun? Oo.
Wala. Kaya pati yung
So sa pagkakaalam nyo, sino na sino yung totoong nanay niya?
kahit yung ano partner ng nanay niya, ng tatay niya, hindi ko rin masasabi na nanay niya yon kasi hindi nga pinapakilala as nanay niya eh.
Ah, never siya nagpakilala na meron siyang nanay o
No. No. Oo. Hindi niya pinakilala yon. Kaya ako nasabi, kaya ako nasabi na parang kakaiba kasi nga kung regular na Pilipino, you're be- ano, proud, proud ka na pakilala ang magulang mo. In her case, hindi eh.
never niya pinakilala?
Never.
Eh, yung mga kapatid,
Hindi rin niya sinasabi na kapatid niya, pero assumption ko lang yun. Iniisip ko na lang na, kap- na kapatid niya. I don't know your relationship.
sino si ano, si Lin Wenyi?
Partner ng tatay niya.
Chinese national?
Yes.
Pure Chinese talaga.
Yes. Sa incorporation papers nila, designation niya is Chinese. So, Chinese siya.
Sabi niyo po, ah, kung regular na Pilipino, proud kang ipakilala yung pamilya mo. So, ano pong ibig sabihin nun? Anong impression niyo? Anong relasyon nitong Alice Guo at si Lin Wenyi, tapos yung kinikilala naming ama nila at yung kinikilala naming dalawang kapatid niya or tatlo, si Sheila, si Seaman at saka si Wesley. Ah, dahil pinapirmahan niyo sila ng ilang mga ah, incorporation papers.
Incorporation papers.
So, an- anong impression mo? Anong anong relasyon nila sa isa't isa itong mga taong ito?
Ang impression ko lang po sa kanila is um, si Yung father, partner niya yung nanay o nanay in the sense na yun ang sinasabing nanay, pero hindi niya sinasabi sa akin na nanay niya, 'di ba? Yung mga kapatid, hindi naman din sinasabi na kapatid. So, they have the same family name.
May mga tao ba ni Alice Guo na kinontak din kayo, ah, tumawag din sa phone nyo nung nasa bahay kayo at sinabing, ah, Miss Nancy, ganito yung sabihin nyo tungkol kay Alice pag in-interview kayo?
Ay hindi po, wala po.
Madam Chair, if I may.
Yes, S P Pro Tem.
Uh, Miss Nancy, sinabi, sinabi ni Senator Risa kanina na na-interview mo, pinupuri-puri mo si Mayor Alice. Tama? Sa isang interview mo.
Mhm.
Nag-iba na ba yung paningin mo ngayon? Pa- pagkatapos lumabas yung issue?
Hindi pa rin. Ah, I think basically kung ano man yung ginawa niya, ako personally ha, opinion ko, eh, siya yun, eh. Ay iba yung siya yun, yung opinion ko sa kanya gano'n din.
Mm-hmm. Okay.
Pero kung halimbawa etong mga kagagawan niya lahat yun, she has to answer for it.
Okay. When did you last talk to her? Or have seen her in person?
Ah, twenty seventeen.
twenty seventeen pa?
Yes.
Seven years ago?
Yes.
After that, wala na kayong contact?
Ni hindi ko nga, ah
Kahit sa telepono?
Yung contact sa telepono, yung nung nagpa-incorporate siya nung first POGO company.
Mm-hmm.
Tapos yung sumunod yung twenty twenty-three, the second one. Pero yung personal no, no, hindi kami nagkiki telepono lang.
So, hindi kayo nagkita during that time? Ano, telepono lang?
Ang, ah, nakikita ko lang siya, ang huling kita ko sa kanya is a Christmas party. I was invited yu ng staff niya na pumunta, twenty seventeen.
When was this? Uh, so, you haven't seen her for seven years?
So, I don't know kung twenty seventeen, twenty eighteen, ah, I can't remember, matagal na. As in matagal ko na siyang hindi nakita.
Oh, so, nung lumabas itong mga issue sa T V, anong sa- sabi mo sa sarili mo?
Eh, sabi nga nila na big time naman pala yung ano, yung kliyente mo. Eh, sabi ko, siya lang yun. Ordinaryong kliyente ko lang 'yan. So, wala.
Nabasa niyo pala yung transcript ng hearing namin?
Yes, ma'am. I mean
Ah, paano? I'm curious, I'm almost touched. I'm curious. Pa- bakit niyo binasa yung transcript ng hearing? At paano niyo nabasa?
Eh, kasi I wanted to find out kung ano ba yung, ah, sinasabi ni Alice and, ah, maraming ano talaga dini dininay niya ako, hindi niya ako kilala.
Okay, um, I wish lahat ng mamamayan na sumusubaybay sa hearing namin babasahin yung, yung transcript ng hearing. So that shows, uh, that shows a lot of due diligence on your part.
Bilang tao man lang or bilang resource person dito sa hearing namin, I, I only wish na mas naging curious pa kayo at umalam sa earlier ano no earlier dealings ng mga kumpanyang iyon. But anyway, so you're confirming na si M- Alice Guo, pina-assist niya sa inyo si Attorney Philjoy Baluyot para i-incorporate ang Zunyuan.
Any, anything I need about the incorporation of that company, uh, refer to Attorney Joy.
Okay, anything you need. So siya po ay abogado ni Alice Guo na may full confidence naman si Alice Guo kay Attorney Philjoy Baluyot kasi anything you, Miss Nancy, need para ma-incorporate ang Zunyuan, mahihingi nyo at makukuha kay Attorney Baluyot.
Uh,
Tama po?
yes, sir. Yes, ma'am.
All, all right. Salamat po, Miss Nancy. Ah, kinumpirma po ninyo na kasinungalingan ang sinabi ni Alice Guo na wala siyang kinalaman sa Zunyuan at sa mga POGO. So, salamat po ah, mula sa chair at mula sa aming komite.
Thank you po.
Thank you.
July eleven pa inilabas ang arrest order mula sa Senado kay Alice Guo. Pero mapahanggang ngayon ay hirap pa rin ang N B I at pulis na matunton ito. Kaya ngayon ay nagbigay na ng ultimatum na dalawang linggo si Senador Jinggoy Estrada para sa N B I at P N P na mahuli si Alice Guo dahil kung hindi ay tiyak raw na maaapektuhan ang budget ng N B I at P N P para sa susunod na taon. Hindi na ito bago na kaso sa Pilipinas dahil kapag mapera ka ay hindi ka talaga basta-basta na lang mahuhuli kahit na andito pa rin daw sa Pinas si Alice Guo, pero hirap silang makita ito. Ikaw, naniniwala ka bang mapapanagot nila sa iligal na pogo si Alice Guo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.